Ang maskara ng kabutihan ng kasamaan ay bihirang dumarating na may galit o sigaw. Dumarating ito ng tahimik, madalas nakangiti, dala ang init ng boses at kapayapaan sa mga mata. Kadalasan, mukha itong kaibigan, katrabaho, kamag-anak, isang ordinaryong tao na tila walang panganib. Manipulahin ka sa emosyon, bihirang pilitin ka ng masamang tao. Inaakit ka nila. Ginagamit nila ang iyong empatiya laban sa iyo. Binabaluktot ang mga salita hanggang sa maging utos ang pagkakasala. Alam nila na ang kontrol ay nagsisimula hindi sa kadena, kundi sa damdamin. Alam nila kung ano ang nagpapaduda sa iyo, kung ano ang naghahangad ng pag-apruba, at maingat nilang pinapatugtog ang mga notang iyon. Parang musikero na kabisado ang awitin ng iyong kahinaan. Ang tugon ng isang Stoic ay kamalayan. Hindi mo makokontrol ang iba, pero makokontrol mo ang iyong reaksyon. Kapag ang kabaitan ng isang tao ay parang pabigat, kapag ang tulong ay parang utang, huminto ka. Tanungin mo ang sarili mo, ito ba'y kabutihan o isang tahimik na pagbili ng aking kalayaan? Ang sagot ay magbubunyag ng higit pa kaysa sa kanilang mga salita. Wala silang tunay na pagsisisi. Lahat tayo'y nagkakamali, ngunit ang pagkakaiba ay nasa pagninilay. Ang masamang isipan ay hindi natututo. Ito ay nagre-reporma ng dahilan. Ginagawang katapatan ang kalupitan, kumpiyansa ang kayabangan, at pagtatanggol ang pagtataksil. Ang paghingi ng tawad ay nagiging kasangkapan, pansamantalang maskara, upang muling makuha ang iyong tiwala. Pinalaan ni Seneca na ang nagtatanggol sa sarili ay kusa ring nagsasakdal sa sarili. Ang tunay na nagsisisi ay hindi ipinagtatanggol ang kasalanan. Sinusubukan niyang ayusin ito. Kung makakita ka ng taong nananakit at umaalis na parang walang nangyari, nakangiti, hindi nagbago, tandaan, hindi ito lakas, kundi bulok na itinago sa ilalim ng halimuyak ng kapangyarihan. Nasisiyahan sa pagbagsak ng iba. May tahimik na ligaya ang ilang tao kapag nadadapa ang iba. Tinatago nila ito sa katatawanan, sa salitang biro lang. Ngunit obserbahan mong mabuti, mas matalim ang kanilang tawa kapag may nabigo. Mas komportable sila kapag ang kumpiyansa ng iba ay nagigiba. Ito ay inggit na nagkukubli sa anyo ng libangan. Para sa mga Stoic, ang inggit ay pagpapahirap sa sarili. Ipinapakita nito ang kaluluwang labis na hindi mapayapa sa sarili nitong kakulangan. Ang masamang tao ay ibinubuhos ang pagdurusang ito sa iba. Umaasang mahawa rin sila ng parehong pait. Kung maramdaman mong may tuwa sila sa iyong sakit, kahit kaunti, huwag mo na itong ipaliwanag pa. Ang paglayo ay hindi kalupitan, ito ay paggalang sa sarili. Isinusuot ang maskara ng moralidad marahil ito ang pinakadayang katangian ng kasamaan, ang kakayahang tularan ng kabutihan.
Sila'y nag-aalaala ng mga karunungan, nangangaral ng kabaitan, tumutulong kung saan may makakakita. Ngunit kapag dumating ang katahimikan at wala ng palakpak, naglalaho ang kanilang moralidad. Ang kabutihan nila ay umiiral lamang sa harap ng salamin. Sabi ni Epictetus, huwag mong ipaliwanag ang iyong pilosopiya. Isabuhay mo ito. Ang tunay na mabuti ay hindi kailangang ipagsigawan. Humihinga ito sa gawa. Kapag ang isang tao ay labis magsalita tungkol sa dangal, ngunit nagiiwan ng kalituhan sa bawat hakbang, tandaan. Ang kabutihan ay tahimik, ang pagkukunwari ay maingay. Binabaluktot ang katotohanan para sa sariling pabor para sa kanila. Ang katotohanan ay parang luad, hinuhulma, binabago, at ibinabalik sa iyo hanggang sa ikaw na mismo ang magduda sa iyong isipan. Ito ang tinatawag na gaslighting, ang tahimik na sining ng pagbaluktot sa realidad. Sasabihin nilang mali ang iyong narinig, mali ang iyong naalala, mali ang iyong pagkaintindi, at di nagtagal, pati sarili mong mata ay pagdududahan mo na. Ang disiplina ng Stoic sa lohika, ang iyong kalasag dito. Huwag labanan ang kasinungalingan gamit ang emosyon. Labanan ito sa kalinawan, isulat mo ang mga nangyayari. Obserbahan ang mga pattern, ang katotohanan ay hindi nagbabago dahil lang sa may nagsasabing nagbago ito. Ang kalinawan ay kapayapaan. At ang kapayapaan ay ang tanging bagay na hindi kayang tiisin ng isang masamang tao. Pinag-aaway nila ang mga tao, ang masasamang tao ay nabubuhay sa kaguluhan. Alam nila na kung saan may pagkakaisa, naroon ang lakas ng katotohanan, kaya't tahimik nilang hinahati ang mga tao. Bubulong sila sa isang tainga, laban sa isa pa, sabay ngingiti at sasabihin, "Gusto ko lang ang kabutihan mo." Hindi nila kailangang magsinungaling ng direkta, ang kailangan lang nila ay itanim ang duda. At kapag nagsimula ka ng magduda, panalo na sila. Dahil ngayon nakatali ka na hindi sa katotohanan, kundi sa pag-aalinlangan. Tinuturuan tayo ng Stoic philosophy na ang taong naghahangad ng kapayapaan ay lumalayo sa chismis. Kung may taong laging may sinasabi tungkol sa iba, tandaan, balang araw, ikaw naman ang pag-uusapan nila. Protektahan mo ang isip mo mula sa kanilang lason, sapagkat ang katotohanan ay hindi kailanman binubulong ng palihim. Ginagamit nila ang awa para kontrolin ka. May mga taong ginagawang sandata ang kanilang paghihirap. Ikinukuwento nila ang kanilang sakit sa paraang magmumukha kang may utang na loob sa kanila. Ang pagod nila ay laging mas mabigat kaysa sayo. Yung problema nila ay laging mas malaki. At bago mo malaman, ang mga desisyon mo ay umiikot na sa kanilang emosyon. Hindi mo na alam kung tumutulong ka o ginagamitan ka.
Sabi ni Seneca, ang taong nabubuhay sa ilalim ng emosyon ng iba ay nawawala ang sarili. Maging mahabagin, oo, ngunit huwag hayaang lamunin ka ng kanilang kalungkutan. Ang kabutihan ay malasakit, hindi pagkaalipin. Wala silang respeto sa hangganan ng iba. Ang masasamang tao ay walang pakialam sa espasyo ng iba. Ang iyong katahimikan ay tingin nila ay pagsang-ayon. Ang kabaitan mo ay kahinaan at ang pagtitimpi mo ay pahintulot. Kapag sinabi mong hindi, ngingiti lang sila at itutulak pa rin ang gusto nila. Para sa kanila, ang hangganan ay hindi pader, ito ay hamon. Ngunit tandaan, ang pagtatakda ng hangganan ay hindi kawalan ng pagmamahal, ito ay paggalang sa sarili. Sabi ni Epictetus, hindi ang kilos ng iba ang nakakasakit sa'yo, kundi ang opinyon mo tungkol dito. Kung paulit-ulit nilang nilalabag ang iyong hangganan, panahon nang baguhin ang iyong pananaw, kasi ipakitang hindi mo na ito tatanggapin. Ang katahimikan na may paninindigan ay mas malakas kaysa sa sigaw na walang direksyon. Natutuwa sila sa paghihirap ng iba, may mga mukha na kumikislap lamang kapag napupundi ang ilaw ng iba. Para sa kanila, ang tagumpay ay laro ng zero sum. Kung may nanalo, ibig sabihin may natalo. Hindi lang ito inggit, ito ay mapait na pagmamataas na nakakahanap ng aliw sa pagkadapa ng iba. Ang isang Stoic ay may iisang sagot dito: distansya. Dahil kung saan nabubuhay ang kasamaan, doon namamatay ang kapayapaan. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag magtuon sa kasamaan ng iba, bagkus ayusin mo ang sarili mong kaluluwa. Tandaan, ang iyong katahimikan ay siyang kaparusahan nila. Palagi silang tama. Ito ang pinakamapanganib na anyo ng kasamaan kapag naniwala ang tao na siya ang sukatan ng kabutihan. Para sa kanila, ang kanilang pananaw ay batas, ang kanilang salita ay katotohanan, at ang kanilang opinyon ay karunungan. Tinatawag nila ang iba na mahina, mali o hangal. Pangtakpan ang sarili nilang pagmamataas. Ngunit itinuro ng mga Stoic, ang karunungan ay hindi pagiging laging tama, kundi pagiging handang matuto. Ang tunay na marunong ay hindi nakikipagtalo upang manalo, kundi upang maunawaan. Tahimik siya, sapagkat alam niyang ang katotohanan ay hindi kailangang sumigaw. Liwanag at anino. Laging may masasamang tao sa mundo, ngunit mas mapanganib ang mga taong hindi nakakakita ng kasamaan sa paligid nila. Ang pagkilala sa kasamaan ay hindi poot, turay sa kamulat. Ito ang pag-aalam kung saan ligtas ang iyong kaluluwa at kung saan ito dapat umiwas. Ang Stoic ay hindi napupuno ng galit, siya ay nagmamasid. Hindi siya basta tumutugon, siya ay umuunawa at kapag dumating ang oras, lumalayo siya ng may dignidad at katahimikan. Sabi ni Marcus Aurelius, sa bawat umaga alalahanin, Makakasalamuha mo ngayon ang mga taong makasarili, walang utang na loob, at arogante, ngunit hindi ka magiging katulad nila. Ito ang sikreto ng Stoicism. Kilalanin ang kasamaan, ngunit huwag itong kamuhian. Tiyakin mo lang na ang liwanag sa loob mo ay mas malakas kaysa sa dilim sa paligid mo. Ang tunay na kaaway ay hindi laging tao kapag pinag-uusapan natin ang masamang tao. Madalas iniisip natin ay may isang kontrabida, isang taong sadyang nananakit, sadyang nanglilinlang, isang halimaw sa balat ng tao. Ngunit minsan, ang kasamaan ay hindi isang tao, kundi isang ugali na piniling hindi labanan, isang takot na piniling itago, isang pag-ibig sa sarili na umabot na sa pagwawalang bahala sa iba. Sabi ni Epictetus, walang masama sa likas na katangian ng tao. Ang masama ay ang maling paggamit ng kalayaan. Ibig sabihin, bawat isa sa atin ay may kakayahang piliin. Hindi kabutihan at kasamaan ay hindi kapalaran, kundi mga desisyon na ginagawa araw-araw. Kaya't ang tunay na labanan ay hindi palaging sila laban sa atin, kundi ang kamalayan laban sa kamangmangan sa loob natin. Paano tumugon ang isang Stoic sa kasamaan? Ang natural na tugon sa kasamaan ay galit. Gusto nating gumanti, gusto nating patunayan. Ngunit sabi ng mga Stoic, ang galit ay parang apoy na sinusunog muna ang may hawak bago ang kalaban. Kapag nakita mo ang kasamaan, huwag mo itong katakutan, obserbahan mo. Kapag sinaktan ka ng isang tao, isipin mo, ano ang nagtulak sa kanya? Ang taong may liwanag sa isip ay hindi basta tumatalon sa emosyon, kundi naglalakad sa gitna ng dilim ng may malinaw na mata. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na ganti sa masamang tao ay huwag maging katulad nila. Ang lakas ng hindi pagtugon, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina. Ang hindi pagtugon ay hindi pagtakas. Ito ay pagkontrol. Ang masasamang tao ay nabubuhay sa reaksyon ng iba. Gusto nilang makita kang magalit. Gusto nilang maramdaman na naapektuhan ka. Kapag nakita nilang kalmado ka, sila ang nawawalan ng kapangyarihan. Ang Stoic ay hindi manhid, ngunit marunong pumili kung saan niya ilalagay ang kanyang enerhiya. Hindi siya pumapatol sa bawat hamon dahil alam niyang ang bawat laban ay may kapalit at kadalasan kapayapaan ang nawawala. Tandaan, yung kontrol sa sarili ay pinakamatinding anyo ng lakas. Ang pagpapatawad sa pananaw ng isang Stoic. Sa mata ng Stoic, ang pagpapatawad ay hindi paglimot, kundi pagtigil sa pagdurusa. Hindi mo kailangang tanggapin muli ang taong nanakit sa iyo. Ngunit maaari mong bitawan ang galit na nakakulong sa dibdib mo. Ang taong pinapatawad mo ay hindi nila, kundi ikaw mismo. Kapag pinatawad mo, sinasabi mong, "Hindi ako magdadala ng lason mo sa loob ko." Ito ang Stoic na paraan ng paglaya. Malambot sa puso, ngunit matatag sa prinsipyo. Seneca once said, "Ang karunungan ay ang kakayahang hindi gantihan ang kamangmangan. Ang pagbitaw ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng taong nakakaunawa kung ano ang tunay na kapangyarihan, kapayapaan."
Ang pananatiling mabuti sa gitna ng kasamaan. Minsan, ang pinakamahirap na gawin ay manatiling mabuti kapag ang paligid ay puno ng kasamaan. Ngunit iyon mismo ang dahilan kung bakit napakahalaga nito. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang iyong kabutihan. Hindi mo kailangang ipagtanggol ang iyong katahimikan. Ang ginagawa mo ay nakikita ng mga mata na handang makakita at naririnig ng mga puso na handang umunawa. Ang Stoic ay parang ilaw sa loob ng bagyo. Hindi sumisigaw, ngunit patuloy na nagliliwanag. Yung sa huli, yun ang dahilan kung bakit siya nagtatagumpay. Hindi dahil marami siyang kakampi, kundi dahil buo siya sa sarili. Ang pagninilay, tanungin mo ang sarili mo ngayon, sino sa paligid ko ang tahimik na kumukuha ng aking kapayapaan? Sino ang nagpapanggap na mabuti, ngunit pinahihina ang aking espiritu? At higit sa lahat, mayroon bang mga ugaling ganito sa loob ko na dapat kong ayusin? Sapagkat sa huli, ang pagkilala sa kasamaan ay hindi tungkol sa paghusga sa iba, kundi sa pag-ayos ng sarili. Ang Stoic ay hindi lumalaban sa mundo. Siya ay nagiging halimbawa ng kung paano ito dapat harapin. Ang katotohanan ng tungkol sa kasamaan. Sa bawat yugto ng buhay, may mga taong darating na tila ba sinusubok ang iyong kabaitan, ang iyong pasensya at higit sa lahat, ang iyong pananampalataya sa kabutihan. Ngunit tandaan ito, ang kasamaan ay walang kapangyarihan sa taong gising ang kamalayan. Ang masasamang tao ay nabubuhay sa kawalan ng pagkilala, sa mga taong tulog, sa mga pusong marupok. Ngunit sa sandaling makita mo sila ng malinaw, nawawala ang bisa ng kanilang mga taktika. Hindi mo kailangang lumaban sa dilim. Kailangan mo lang manatiling liwanag. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang paraan upang labanan ang kasamaan ay ang maging mabuti. At yun ang pinakatotoong sandata ng isang Stoic. Hindi galit, hindi paghihiganti, kundi ang tahimik na pagpili na manatiling matuwid kahit sa harap ng kabaliwan ng mundo. Ang labanan sa loob, ang pinakamalaking laban ay hindi nangyayari sa labas, kundi sa loob ng iyong isip. Tuwing may taong nagdadala ng gulo, sa ang tunay na tanong ay hindi, bakit niya ginawa ito sa akin? Kundi, paano ko pipiliing tumugon? Ang Stoic ay hindi umaasa na mababago ang mundo, ngunit pinipili niyang huwag hayaang baguhin ng mundo ang kanyang pagkatao. Kapag pinili mong maging kalmado sa gitna ng sigawan, mapayapa sa gitna ng gulo, malinaw sa gitna ng kasinungalingan, doon mo mararamdaman ang tunay na lakas ng karunungan. Ang aral ng mga sinaunang pilosopo. Ang mga sinaunang Stoic ay naniniwala, hindi ang bawat hamon ay paanyaya sa pag-unlad. Ang bawat taong nakakasakit ay isang salamin. Ipinapakita kung saan pa natin kailangang tumibay. Epictetus said, hindi ang mga pangyayari ang sumisira sa atin.
kundi ang paraan ng pag-iisip natin tungkol sa mga ito. Kaya't kapag may taong nagpapakita ng kasamaan, gamitin ito bilang pagsasanay sa iyong kaluluwa. Huwag kang maging tulad nila, maging kabaligtaran nila. Ang kapayapaan bilang tagumpay, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang iyong kabutihan sa mga taong ayaw makaintindi. Dahil sa dulo ng bawat laban, yung nosile na panalo ay hindi sino ang tama, kundi sino ang nanatiling payapa. Ang Stoic ay hindi umaalis sa laban. Pinipili niyang huwag lumubog dito. And sa katahimikan niya, doon siya nagiging pinakamatatag. Isang paalala sa iyong paglalakbay. Kung may natutunan ka ngayon, ito sana. Ang masamang tao ay laging nandyan, sa paligid mo, minsan sa loob mo, pero laging may paraan para manatiling malinis, matatag at payapa. Ang kabutihan ay hindi kailanman maingay. Ito ay marahan, matiyaga, at hindi kailanman natitinag. Kaya't sa susunod na makatagpo ka ng kasamaan, ngumiti ka, dahil alam mong hindi mo kailangang makipagbuno rito. Ang iyong kamalayan, ang iyong katahimikan, at ang iyong kabutihan, iyon na mismo ang iyong tagumpay. Pangwakas na pagninilay, hindi mo makokontrol ang mga taong nakapaligid sa'yo, ngunit makokontrol mo kung sino ka habang kaharap sila. Sa dulo, ang Stoic na paraan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa patuloy na pagpili ng kabutihan sa bawat pagkakataong kaya mo. At kung sa bawat araw, kahit isang beses, pinili mong maging mabuti sa halip na masaktan, pinili mong manahimik sa halip na gumanti, pinili mong magpatawad sa halip na manisi, iyon ay sapat na. Dahil sa mundong puno ng ingay at galit, ang isang taong kalmado at mabuti ay isa ng rebolusyon. Musito. Ito ang paraan ng isang Stoic, tahimik, matatag, at palaging may liwanag. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para mas maintindihan ang mundo at ang sarili mo, bigyan mo ng isang tahimik na like ang video na ito. I-share ito sa isang kaibigan na sa tingin mo ay kailangang marinig ito. Isang taong minsan ang nasaktan, ngunit handang matutong maging mas matatag. Din kung gusto mong matutunan pa kung paano mamuhay ng may kapayapaan sa gitna ng kaguluhan ng mundo, mag-subscribe sa Silent Strength Philosophy. Dito, hindi tayo tumatakbo sa ingay ng mundo. Dito tayo natututong tumahimik at lumakas. Outro, Philosophical Closing. Sa dulo ng lahat, tandaan, hindi mo kailangang maging malakas para labanan ang dilim. Kailangan mo lang manatiling maliwanag. Ang kabutihan mo ay hindi kahinaan. Ito ang iyong sandata, ang iyong karunungan, at ang iyong katahimikan. Musito. Ito ang daan ng isang Stoic, tahimik, matatag, at palaging may liwanag.